Ito, mga epal ka eh.
Huwag kang tuturo, Brad. Tuturo, pare. Brad, Brad. Huwag kang tuturo.
Sige, palo mo pa, pagbibigyan kita.
Madakdak akala mo.
Hindi, sinasabi ko lang sa'yo.
O, palo mo nga, sir.
Madakdak siya eh.
Hindi nga, sinasabi ko nga sa'yo. O, yan.
Pag-iba naman kami, agad kami sumunod.
Ito naman sumusunod eh, ha? O, dito tayo, barangay ano to?
Agad kami sumunod.
Barangay ninety-five kay Chairman Lee.
ninety-five.
Ha?
Barangay ninety-five.
Okay, o, message para maano.
Ay.
Good morning po, Chairman Ronnie Lee. Boss, kamusta naman po ang kanilang barangay when it comes to clearing uh, nung uh, kagandahan kaayusan ng kanilang uh, nasasakupan?
Ay, good morning po. Um, so far, mabuti naman po. Uh, antimano po, uh, sumunod po kami sa pinag-uutos ni Mayor. Uh, nung binaba po sa amin, agad po kami nag-clearing. So, ganun din po sa mga kapitbahay namin. Uh, na sumuporta din po. Halos lahat naman po dito. Kung mapapansin niyo po, magmula kanto hanggang dulo ng nasasakupan namin, eh, nag-iba po talaga kami rito. Tsaka ang uh, ganda po namin dito, uh, kami-kami na lang po. Mga tanod namin, uh, mga kasama ko sa mga barangay, kami po nag-iba rito. Uh, kaya, so sariling sikap po ng barangay namin dahil dahil po yon sa pagsunod natin sa mahal nating Mayor IskoMoreno, doon po sa pinag-uutos niya at ng gobyerno.
Nice.
So sa ngayon naman po, merong mangilan-ngilan lang po na gusto ko nga po, uh, kasi nga po, hindi naman po pareho yung nagiba sa hindi nagiba. Kaya doon po sa mga ano, eh, pasintabi lang po. Para fair naman po yung laban.
Fair.
Yes. Ah.
Che, ah, baka may message ka sa mga residente mo. Sigurado mapapanood nila to.
Hindi po, uh, yun nga po, doon sa mga residente namin, una po, uh, nagpapasalamat po ako ng marami sa kanila sapagkat uh, sumuporta po sila. Uh, sumama po sila sa amin sa pagsunod na pinag-uutos ng gobyerno. Ang pangalawa, doon naman po sa hindi sumunod, uh, sana po maunawaan nila kami na ito naman po ay inuutos sa atin. Uh, para naman po lahat talaga na sana pantay-pantay po kami rito sa barangay namin na sumuporta, sumunod sa pinag-uutos ng gobyerno, lalo na po si Mayor IskoMoreno at Presidente Duterte.
O, dagdag ko lang, Che, ha?
Apo.
Tayo magki-clearing.
Apo.
Pero wala tayong dalang M T P B at saka M M D A. Dahil naman lahat naman dito, yung iba sumunod eh, di ba?
Apo.
Yung hindi lang sumunod, yun ang tatrabahuin natin.
Apo.
O, hindi tayo maninigit.
Apo.
Ha? Wala tayong panigit, ha?
Ah, sige po.
Yun lang, ha? O, tapos, yung matigas ang ulo, turo mo sa akin, ah, medyo konti natin kalampagin ng konti.
Sige.
Ah, sundan lang natin si General Sukat, Richard Palencia, and Engineering Department. Kasama pa rin natin ang mga tropa natin, mga taga-engineering. Itong uh, kalye na nakikita nyo mga kayon, ito uh, Kapulong to, ha? Sobrang uh, haba kasi ng Kapulong din. Itong uh, street na nakikita nyo hanggang doon. Ito yung uh, Barona Street, then uh, corner Kapulong.
Yan, yan. Muna yan.
Kaya mo yan? Oo, huwag ka magturo. Te, ito, te, ito, sa'yo ba ito?
Hindi, may sakit yan,
O, hindi pala eh. Huwag ka magturo. Ito, ito, ito. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan, Blake. Blake. Tanggalin mo na yan. Tawagin yung truck. Hoy!
Che, sa tingin mo, ano, uh, nakaka sa estimate mo, ilang percent na yung compliance mo sa...
Nandito, lagpas kami sa, lagpas na kami sa ano rito, nasa eighty percent kami kasi, kasi po, kung makikita nyo po, lahat naman po na
Ah, lagpas na. Marami-rami na rin, no? Hmm, pakita natin mamaya. No? Lahat naman, solid. Hindi naman talaga mawawala yung meron talaga ilan na, ano yun, syempre, hindi.
oo, lahat. Yung kabaan po ng parona namin dito, ito, one hundred percent to yung kabaan na.
Itong Kapulong may part ka pa rito, itong side na to.
Konti na lang, oh, yung ano, ah, so yung uh, Velasquez, Herbosa, so, oh,
Konti na lang, eh, no? Ah, okay. Hanggang Barona. Ah, okay. Okay, okay. Tama, tama. Sige, sige, Che.
so meron lang mangilan-ngilan.
Romero, okay. Maraming maraming salamat, Che. Okay, kasama natin si Chairman na uh, Ronnie Lee. Mga kayon, narinig nyo uh, si uh, Chairman na uh, Ronnie Lee, no? Uh, from Velasquez, uh, Herbosa, tapos hanggang Barona, tapos uh, meron ding uh, part dito sa Kapulong na onti daw. Yun ang uh, nasasakupan nating uh, Chairman na Ronnie Lee. Kasama pa rin natin ang team ng uh, nila Gerald Sukat, Engineering Department, Richard Valencia. Ito na nga, nasikat, nasi, nasita na mga kayon, itong mga tricycle na nakapila.
Paluwagin natin yung kalye. Che! Che! Papaluwagin natin yung kalye kasi mabuhay na ito, ha? Apo, apo. Ito, oh, kalye.
Mga kayon, for your information lang, ha, yung buong uh, Kapulong Street is Mabuhay Lane.
Pare, mabuhay lane to eh, ha? Sige na. Tanggalin natin to. Pati yun, oh. Kasi mabuhay lane to, pare, ha? Ha? Pakiusap ko lang sa inyo para hindi na tayo mag mag-atakan pa rito. Ha? Huwag niyo nang ibalik. Mabuhay lane to eh. Ha? Pakiusap ko lang para wala na tayong anuan. Ayoko kasi yung... Ha? Tanggalin niyo na. Huwag niyo na lang ibalik. Ha?
Kala ko lollipop.
Toy! Kanino toy?
Yun na, kasama.
Ba?
Tayo na nga, tatagal na.
Oh, tanggalin na ha. Pare, huwag niyo na ibabalik to ha.
Matik yan.
Ha? Tatanggalin ko lahat yan. Kukunin ko na lahat ha. Sige na. Tanggalin niyo na lahat yan. Pag nakita ko to, bukas. Mamaya, pagbalik ko ha. Pagbalik ko, kukunin ko lahat to ha. Sige na, tanggalin niyo na. Sige, habang nandito ako. Sige.
Okay, okay, okay.
Tanggalin na.
Baka gusto mag-shoutout ni Habla.
Shoutout pala sa kumpare ko, at saka kay Joel Yumol.
Barangay three ten, alright.
Kay Green, shoutout.
Daanin natin sa pakisama, sa pakikiusap. Ako naman, hanggat papakiusapan ko yung tao, nakita niyo naman, pakiusapan ko. Ayoko na madugo, ayoko na mga ano, ayaw ng, ayaw ng mayor yan. Gusto niya yung, gusto niya, yung pakiusapan natin yung tao. Ha? Yun ang gusto niya eh. Hanggat kaya pakiusapan, pakiusapan. Huwag lang magmamatigas. Dahil pag matigas siya, mas matigas ako. Diba? Alright. Tingnan mo, sumunod naman. Yes. Ayaw mo sumama? Akala ko ayaw mo sumama, huwag ka na sumama kung ayaw mo. Nandito ka, gusto ko kasama ka. Tapan niyo na to, hoy! Luluwag yan.
So, kapag dalawa po kayo dito, magkasalubong kayo talaga.
Wala na, wala nang dadaanan. Pag may sunog dito, wala na. Ha? Paluwagin natin, tapos yun. Sa inyo ba yun? Kanino ba yun? Patay. Ito, sa dito. Ha? Secretary. Sir. Gigibayin niyo na. Dito. Pantay mo yan, oh. Pantay to, saka to. Oo. Pantay mo ito. Secretary.
Sir.
Tawagin mo yung may-ari. Ito, babasag mo na to.
Kainis. Overheat, overheat. Kaya mo yan. Pantubig lang pala talaga to. Kasi naman eh. Bili ka pa isa. May, may isa na ako doon sa bahay. Wala lang akong ganun, yung doble. Mga kayon, ito yung sina sinasabi ni Richard na gusto niya makausap yung may-ari nitong uh, bahay na to kasi uh, sumobra na, no? Ayun yung talaga yung original, yung kulay green.
Wala. Ay, ito dito kala boss.
Sabihan mo, ha? Tingnan mo natin. Gibay mo, gibay mo, gibay mo. Gibay mo. Saan to?
Maso.
Doon kaya kabila.
Sino may-ari nito, ate?
Dali yan.
Sabay na nila, Jen.
Ha?
Sabay na nila.
Sabay mo na lang. Sige.
Sekretary, kunin mo picture ha, one by one, whole body ha.
Oo na. Tatanggalin yan, madali tanggalin yan, walang problema.
O, tanggalin mo na ngayon. Madali na pa rin tanggalin eh.
Madali tanggalin yan.
Ano, tatanggalin na natin ngayon.
Sige.
Ako magtatanggal yan.
Sige, tanggalin mo ngayon. Una, tanggalin mo. Madali pa rin tanggalin eh. Sige. Hoy!
Ako na magtatanggal. Kaya ko tanggalin yan.
O, tanggalin mo ngayon.
O, tatanggalin ko yan.
O, sige ngayon na. Sabi mo madaling tanggalin, di ba?
Akin na yung maso.
Eh, baka tatag mo tao mo eh.
Ako na nga nagsasabi, di ba?
Akin na yung maso mo.
Sabi mo madali, madaling tanggalin
Madali
Akin na yung maso.
eh.
tanggalin talaga yan.
Akin na yung
O, tanggalin mo
Resistero pa
maso.
ngayon.
kakausapin.
Akin na yung maso.
Tanggalin mo ngayon. Sabi mo madali, di ba?
Madali nga tanggalin yan.
O, tanggalin mo ngayon.
Ito, mga epal ka eh.
Hindi ako maipal.
Huwag ka nagtuturo, Brad.
Huwag mo akong duduruin.
Ah, Brad, Brad. Huwag ka nagtuturo, ha?
O, palo mo, sir. Sige, palo mo.
Huwag ka nagtuturo.
Pagbibigyan kita.
Mga dakdak akala mo.
Hindi, sinasabi ko lang sa'yo.
O, palo mo nga, sir. Palo mo nga, sir, o.
Sinabi na siya madaling tanggalin yan.
Kaya nga, sabi ko nga sa'yo, madali pala.
Pinagbibigyan ka na nga. O, palo mo.
Ikaw nga pinatanggal mo.
Sige. Pagbibigyan ka.
Marami ka lang kasama eh.
Hindi, Brad, huwag ganun, ha?
Eh, di ba nakiusap ka?
Hindi marami kasama.
Okay naman eh.
Tama na yan, baka mapahuli ka pa. Tama na yan. Ano?
Kaya nga, oo.
Di ba okay naman? Wala namang problema.
Ayun na, baka ano eh.
At yan, nakahanda talaga yan, nakaprepare yan, tatanggalin namin yan. Alam namin yan.
Oo, hindi, ako, ako, sinasabi ko lang sa'yo.
Kaya lang, tuturo pa siya.
Ah, hindi, pare, pare. Ako, sinasabi ko sa'yo.
Hmm.
Oo, nakiusap ka sa akin, pinagbigyan kita.
Hindi, hindi, Jen.
Eto, sir.
Ano tinuro ko?
Huwag kang makialam.
Teka.
Hindi ka kasali, hindi kita
Ano tinuro ko?
Oo, hindi na, hindi na.
kinakausap.
Ha?
Eto,
Foreman din ako, sir. Ang tinuturo, sabi ko, oo, oh, di, hindi ka rin kinakausap.
hindi kita kinakausap. Eto, eto, di pa ginagawa yan.
Oo.
Tabi dyan, tabi.
Teka, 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 teka.
Bakit di mo makapaluin yan?
Pag napalo ko,
Pare, ah.
Tatanggalin yan, ako mag-ano sa'yo.
Oo.
pag napalo ko, Brad.
Yan, Che.
Eh, tama na yan.
Ah, gusto mo ba magkahiyaan pa tayo?
Baka magkasundo ka lang, tama na.
Ha?
Hindi na pa.
Batas yan. Ikaw.
Madakdak siya eh.
Hindi nga, sinasabi ko nga sa'yo.
Sige na.
Dakdak eh.
Ha?
Hindi, ito kagawa, di ba? Alam mo na yan.
Baka masundo ka pa.
Wala.
Tama na yan.
Pare, ha? Oo.
Hindi, hindi, hindi ko kausap yan.
Dito ka dyan.
Tatanggalin ko yan.
Tama na yan, sabi ko na, tama na yan.
Oo.
Oo.
Pinag-uusapan kita, sabi mo madali tanggalin. O kaya nga, sige, pinibigyan kita.
Hindi. Madali, sinabi mo, papasko.
Hindi, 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 ito lang, Jen. O, sige.
Bago natin tanggalin yan, mag-umpisa muna kayo sa dulo.
O, sige, sir, o. Sige, sir. May, naba, para mo na, kala mo nabastos kita, o, sige.
Hindi, gagawin niya yun.
Ang ano ko, sir, pipicture ako.
Madaling tanggalin yan. Hindi pa ginagawa yan, pare.
Ayun nga eh.
Alam na namin yan.
Hindi mo kasi ako naiintindihan, sir, eh. Ang sabi ko, sir, picturean para ano. Tapos, wala na.
Oo, pero pa-picture.
Pero hindi tayo maggigiba.
Ah, nakakaloko, whole body, whole body ka pa. Nandito ako eh.
Ito ang pinipicturean namin, oh.
Okay na, okay na. Ha?
Sige na, sir, oh.
Madaling tanggalin, di pa ginagawa yan.
Oh, para wala na
Pare,
Kaya alam ko na yan, di
tayong ano. Sige na,
ako
ba?
sige na, sir.
na ang nagsasalita
Oh, sige na.
Ano sabihin?
sa'yo.
Oh, hingi na akong
Oh.
Diyan, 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 diyan.
dispensa sa'yo.
Tumabi ka.
Sige, sir. Sige, sige.
Hindi, hindi, pare.
Pare, ako kausap mo.
Oo, tatanggalin natin yan.
Ha?
Hindi pwede, hindi pwede tatanggalin.
Oh, yun, oh. Oh. Oh.
Sige na, sir. Oh, ako na hingin dispensa ako.
Pe, eto, ako naman makikiusap sa'yo.
Oo.
Nung tinayo mo yan, di ka naman nagpaalam sa gobyerno, ha?
Oo, alam ko yan.
Oh, ngayon, oh. Oh, tanggalin mo, ha?
Tatanggalin natin yan. Pwede naman tanggalin siya,
Oh, bigyan mo.
Sige, sige.
di ba?
Tama na.
Alam ko na yan.
Maliit na bagay, pare, huwag natin
Oo.
Sige, sige na, sir. Sige na.
palakihin, ha?
Oh, okay na.
Oh, sige na.
Oh.
Oh. One week, ha?
Hindi, sinamahan niya kasi, sabi ko, whole body. Kala niya, siya yung pinapapicturean
Oh.
Patayo ako dito, papigil ko.
ko. Ito yung pinapapicturean ko.
Pare, okay na.
Oh, sige na.
Okay na. Sige, ha?
Sige na, sige na, sir.
Ha?
Hindi, alam na yan, sinabi ko na yan.
Okay na, pare.
Oo, wala yun. Oo. Hindi, okay yan, tatanggalin natin yan. Alam naman natin yung ano eh.
Ah, okay na, ha?
Oo.
Thank you, thank you.
Ah, salamat.
Thank you, ha?
Alright, pakiusapan lang tayo.
Bigyan nyo na lang, ano, notice ha. Okay, one week, ha? Pabigyan nyo na lang ng notice. Para di nyo na lang, ayoko magpapat. Ha? Hindi na ba ito? Tanggalin nyo na, ha? Ate, huwag nang pabugno, eh. Balik, ha?